Magandang umaga, mga kaibigan. Nandito na naman ako sa harapan ng telepono ko para magsalita, magbigay reaksyon sa pagmamatigas ni Chiz Escudero sa sinabi ni PBBM na tungkol sa budget sa 2028. Nakakaloka, no? Eh, sobrang kapal ng mukha ni Escudero. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin yung kahihiyan. Hindi ko nakikita sa pagmumukha niya. Ang kapal. Parang adobe. Biruin mo, yung 142 billion na in-insert niya dun sa budget ng 2025, <laughs> nawala ng parang bula. Ano kaya nangyari dun? Para daw sa baha. Eh bakit buong Pilipinas yata binaha? Nasaan ang pera, Chiz? Nasaan? Nagtatanong lang. Saan mo dinala ang sako-sakong pera na hiniling mo? Nasaan na? Pinambili mo na ba ng mga mamahaling bag ni Heart? Nagtatanong. Saan mo kaya nadala yung perang yun? Ang takaw mo sa pera, no? Diyos ko. Bakit hindi ka pa mamatay? Putang ina mo ka.